Gagawa muna natin yung jeep ngayon mga choy. Ayaw na naman niya kasi start kahapon at kinailangan pang ikadyot para umandar. Ganito to kapag naglalambing minsan eh. Pag-aalmusalin ka ng grasa at langis. Oh shit. Kaya dinala ko muna kay Kuya Bong para ipacheck kung ano nga ba talaga ang problema. At ang sabi nga niya eh, sige open up. Kaya sinabi ko na sa kanya yung mga problema ko sa buhay. Na marami akong bayarin, yung mga pusa namin walang kakainin, kaya kailangan kong bumiyahe. At sabi nga ni Kuya eh, open daw yung hood, hindi daw yung talambuhay ko. Ang wet.
Pagka okay yung battery sa starter.
Hindi na nga starter yan dahil pag umandar na, tuloy-tuloy na eh.
Ay, ganon?
Baterya yan.
Ah, sa baterya to? Sige kuya, salamat.
Minsan kasi nalilito na ako kung saan ba talaga may diferensya kapag nagloloko. Kaya madalas dinadala na namin sa expert at iniisip ko na lang kung saan ba ako nagkulang at nagkamali. Nagkulang ba ako sa lambing kaya siya sa akin ay madalas nilalambing.
Ang dami mong nalalaman!
Dinaanan ko nga muna yung operator ko mga choy at biglaan nga pala yung anunsyo na walang pasok ngayon ng mga estudyante.
Aga-aga nyo tumambay ah. Ay, wala palang pa, walang pasok eh, no?
Salbahe itong bata na to, magalolo daw kapag maulan. Pambihira. Kinausap ko muna yung operator ko at ipinaliwanag para yung lakad namin mga choy, eh, isahan na lang at para hindi na magpabalik-balik. Medyo may kaidara na rin kasi yung operator ko kaya madalas kay boss ako kumukonsulta kapag may problema sa jeep. Madalas din ako kumonsulta kay boss eh kapag gusto kong tumoma. Matik talaga, isang set agad na bilog. Pagdating nga namin sa baterya eh, pinacheck agad namin kung may sira nga ba ang isa sa mga battery. Gamit-gamit yung kanyang mahiwagang aparato na galing pang disyerto. Makalipas nga ng ilang minuto eh, natrace na ni kuya kung alin ang may sira at sumenyas na siya ng okay. Hudyat na kailangan ng dumukot ng operator ko sa kanyang bulsa para magbayad. Yun ang hindi okay. Pag-aatid ko nga sa operator ko mga choy, eh, kakain muna ako bago bumiyahe. Dahil wala na itong babaan hanggang mamaya eh. Si Marvin na dapat yung babiyahe ngayon dahil half day nga kami. Ang kaso nagchat-chat, ang sabi niya nga eh, bukas na raw siya babiyahe dahil mag-aayos raw siya ng bubungan nila. Ang bihira, nataon pa sa walang pasok na nasira yung bubungan nila. Amazing! Pero pag ako pumaldo ngayong araw, kala niya ha, wala lang. Mukhang malabo nga eh. Bukod sa walang pasok, maulan pa. Tapos yung ulam ko pa, binagoongan na karne. Tapos kalamansi na may patis. Puro maaalat. Tapos sabaw ko pa, papaitan. Nararamdaman ko na yung biyahe ko, mukhang aalatin talaga eh. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Gagamit tayo ng mga pinagbabawal na teknik para pumaldo. Aray ko. Ito na nga ba yung sinasabi kong dilubyo mga choy. Maghapon tayo na ito, parang arkila eh. Yung tipong nakabalanse yung mga pasero, bawat sulok ng kanto lang ng jeep ang may nakaupo. Yung mga nakakasalubong nga nating mga tropa eh, parang mga nakakain ng ampalaya eh, sa sama ng biyahe. Pero ano't ano pa man eh, hindi natin susukuan to kahit ano mangyari. Kahit hanggang bago nga magdilim eh, uuwian na natin pag wala talaga.
Pipila sana ako sa terminal at yun na nga lang yung aking pag-asa mga choy. Ang problema, ang dami na rin nilang nakapila at sobrang tagal nga raw ng alisan. Kaya hindi na ako pumila dahil baka abutin ako ng gabi tapos makaisa o dalawang biyahe lang. Awit talaga. Pag nagkataon, tinaga ko pa rin yung biyahe mga choy hanggang hapon at kahit papaano nga eh nakapamasahero pa rin tayo kahit medyo pahirapan talaga ang biyahe. Ginapang ko na lang pa isa-isa yung mga bawat kanto nga eh talagang hinihintuan ko at inaantay ko yung may lalabas bang pasahero. Yung tipong gatuldok pa lang, malayo pa lang naglalakad eh. Palaki ng palaki tapos pagdating hindi pala sasakay. Awet. Inabot nga ako dyan mga choy hanggang gabi. Talagang hindi ko na pinansin kung nakailang biyahe nga ako at yung pera hindi ko muna binilang habang nasa biyahe. Baka kasi mawalan lang ako ng gana kung babantayan ko yung biyahe at yung pera. Kaya dito ko na lang titignan yung resulta ng biyahe ko sa maghapon. At habang binibilang ko nga yung pera, eh, ramdam ko na kumita pa rin kahit papano mga choy. At masasabi kong sulit pa rin talaga yung pagod dahil hindi nga ako na zero mga choy. Nagulat pa nga ako sa kinita ako at hindi talaga ako makapaniwala. Akala ko nga eh konti lang yung matitira. Yung binilang ko na eh pumaldo pa rin pala mga choy. Wala nga lang diesel-diesel. Hanggang dito na lang mga choy. Woo!